Hi po, may isi-share lang po ako sa inyo. Buti na lang Tagalog. Galing ito sa www.scribd.com, scibd.com. Buti na lang Tagalog, hindi na ako mahihirapang mag-translate sa English. Bawal magsunog ng basura. Ayan. Sabi po doon, labag sa batas, Republic Act 9003 at Republic Act 9514, ang open burning ng solid waste at kasama na riyan ang agricultural waste, mga tuyong dahon at sanga. Nagdudulot ito ng polusyon sa hangin at panganib sa tao. Self-explanatory po ha. Kaya maaaring ireklamo ang kapitbahay na nagsusunog ng basura, kahit patuyong dahon o dayami ang sinusunog. Ang inirereklamo ay maaaring maparusahan ng pagmulta o at pagkakulong kapag napatunayang nagkasala. Tumulong sa pagpigil sa mga nagsusunog ng basura. Sitahin, ireklamo, at turuan ang mga violators na sumunod sa batas pangkalikasan. Paano mga pasaway group? <laughs> Yung may mga pasaway group po kasi talaga kahit saan, ano po? Narito ang mga maaaring gawin kung ang napag-amalang nagsusunog ng basura sa inyong lugar. Kung maaari ay idokumento, photo or video ang pagsusunog. Kaagad tawagin ng atensyon at ipaalam sa nagsusunog ng basura na ito ay pinagbabawal. Yung iba kasi alam eh. Kaya ang ginagawa sa gabi sila nagsusunog ng basura. Patago. Yun ba? Alam nila. Pero likas na pasaway. <laughs> Parang na-addict na sila sa pagsisiga ng basura. Kaya gabi, hindi mo nakikita pero naaamoy mo sa paligid. Kung hindi makinig at tuloy pa rin sa pagsusunog, humingi ng tulong sa mga opisyal ng barangay or pulisya. Itawag kung maaari o magsampa ng formal na reklamo. Paano kapag ka malaki yung katawan nung nagsusunog tapos ikaw payatot? Di ba no? Moral lesson, mag-gym ka. <laughs> Kaya sabihin mo, sige po, magsunog lang po kayo dyan. Maganda po yung amoy ng usok sa pumapasok sa bahay namin, ang bango. <laughs> Kasi nga malaki yung nagsusunog, hindi mo kaya, eh, no? Kaya hayaan mo na lang, ganon. Ganon, ganon. Tuloy po tayo. Kung hindi umaksyon ang barangay, ay maaari itong ireklamo sa DILG o at DENR field offices. Minsan kasi, di ba, kahit yung kapitan, hindi alam yung batas. <laughs> Wala akong sinasabi kung sinong kapitan ha. Sa ibang lugar o sa ibang bansa, ayan. <laughs> Yung mismong kapitan ang nagsusunog, eh di wala, hindi ka pakikinggan sa barangay. Maaari ding dumulog sa pinakamalapit na Bureau of Fire Protection, City or Municipal Fire Marshal upang magsampa ng kasong administratibo sa ilalim ng IRR ng Revised Fire Code RA 9514. Kung di maaayos sa barangay, maaaring lumapit sa pinakamalapit na tanggapan ng tiga-usig or Prosecutor's Office upang magsampa ng kasong kriminal na paglabag sa umiiral na City Municipal Ordinance patungkol sa Solid Waste Management at kaugnay sa RA 9003 at RA 9514. Grabe no? Nagsusunog lang ng basura, kriminal na pala. Kung nais magsampa ng kasong sibil para sa daños perwisyo, damages, kumonsulta sa abogado para sa paghahanda ng kaukulang reklamong isasampa sa korte. Grabe na to. <laughs> Makakatulong kung ilalapit sa formal na reklamo ang kopya ng mga larawan o ng mga video. Ayan, yung mga content creator, videohan nyo yung mga kapitbahay nyo nagsusunog ng basura. Ito ang video or larawan ay ng pagsusunog para magsilbing ebidensya laban sa violator.